Sa darating na barangay at SK elections, ano nga ba ang dapat tandaan ng mahigit 91.9 million registered voters? Simple lang naman, 1 and 7. Ano ba ibig sabihin ng numerong ito? 1 ay isang punong barangay at 7 sangguniang barangay ang dapat piliin at ilagay sa ating mga balota. Gumawa na ng listahan para sa mga napiling kandidato para maiwasang may makaligtaan pa. Siguraduhin secret lang ang magiging laman ng inyong balota, ha? Gamitin ang ballot secrecy folder habang bumoboto. Tandaan din, bawal kunan o i-post sa ating mga social media account ang ating mga balota. Ito po si Imee R. Marcos, Chairperson ng Electoral Reform sa Senado, nagpapaalala na dapat tayong lahat ay bumoto sa barangay and SK elections ngayon darating na Oktubre.